Ako si ano, Doris Junior. Anak ako ni Aling Doray. Titinda rito sa
Good day mga kanegosyo. Si Aling Doris mga kanegosyo ang example ko sa negosyong babuyan or nagtitinda sa palengke pero in-apply niya yung negosyo niya ng distribution. Nakaisip si Aling Doris mga kanegosyo na mag-distribute ng pork barbecue. Focus lang sa pork barbecue kasi may, may tinda na siyang babuyan uh, ng baboy eh, sa palengke. Ngayon mga kanegosyo, nakaisip ng diskarte si Aling Doris at doon siya lalong yumaman sa pagdidistributor ng pork barbecue. Focus in one mga kanegosyo. Ito kung nagsisimula ka pa lang magnegosyo, tapusin mo tong video ko, sigurado marami kang matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pa lang ako magnegosyo. Ako nga pala si Jepoy, isang negosyante. Isa rin akong D J. Kung kailangan nyo pala ng D J sa club, sa bar, sa event, message lang kayo dito sa page ko or comment lang kayo. Bilang negosyante, meron na akong sampung taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang tulad ng sari-sari store, barbecuehan, bilyaran, rental. Aling Doris mga kanegosyo, dating hanggang ngayon naman may pwesto siya sa palengke nang nagtitinda siya ng baboy sa palengke. At in-applyan niya yung negosyo niya ngayon ng distribution business model. Siya na nagdi-distribute ng pork barbecue sa mga gusto mag-ihaw. Naging supplier bigla si Aling Doris mga kanegosyo. Magandang idea tong example ko sa inyo mga kanegosyo. At dun lalo kumikita si Aling Doris. Mga kanegosyo, kwento ko lang, way back two thousand fifteen nung naitayo ko yung sari-sari store ko malapit sa school kung saan ako graduate ng college. Graduate po ako ng marketing management sa T I P Cubao, sa Quezon City yan mga kanegosyo. Nung nagtitinda ako sa sari-sari store mga kanegosyo or nagninegosyo ako sa sari-sari store, may, may, may distributor din ng, alam niyo yung Tipas Hopia. Yung hopia, yung tagli limang piso, may hopyang munggo, yung bilog. Basta favorite ng mga bata yun eh. Ngayon limang piso na isa, dati to, dos, tres lang yun eh. Sino mas yumaman? Yung distributor or yung may-hari, may-hari, may-ari ng Tipas Hopia o yung may-ari ng sari-sari store? Na nakapokus lang yung Tipas Hopia, hopia lang, wala nang iba. Iba-ibang flavor lang pero focus in one pa rin yun mga kanegosyo. Hopia pa rin yung tinda niya. May hopyang baboy, hopyang ube, hopyang pandan. Focus pa rin sa hopia. Siyempre ang mas yumaman mga kanegosyo yung distributor ng Tipas Hopia.
Si Aling Doris, tulad na lang ng pinakita sa video mga kanegosyo, nagsimula siya ng, nagtitinda lang siya ng baboy sa palengke. Siyempre, normal, commodities business ang baboy mga kanegosyo. Di mo yan mapapapranchise, di mo ma- ma-mark upan na malaking presyo yan dahil commodities business yan. Ibig sabihin, hindi ikaw magdidikta ng presyo. Gobyerno at market ang magdidikta ng presyo niyan mga kanegosyo. Ngayon, nakaisip si Aling Doris ng magandang idea. Maging distributor tayo ng pork barbecue. Walang tenga, walang laman, walang isaw, walang Adidas, walang Betamax. Pork barbecue lang. Focus lang tayo dito sa pork barbecue. Ngayon, itong nagtitinda pa rin tayo ng baboy sa palengke dahil syempre may mga suki na rin si- siguro sila nanay doon. Pero dito tayo tunay na yayaman sa pagdidistribute ng pork barbecue. Sabi naman sa video, mga kanegosyo, umaabot ng thousand kilos or one tons or kalahating tonelada ang na-provide nila sa isang araw sa pagtutuhog lang ng pork barbecue, mga kanegosyo. Ibig sabihin, ang dami nilang sinusupply ang pork barbecue. Imagine, susupply na lang sa'yo, titinda mo na lang, may negosyo ka na. Pero mas sila yung tunay na kumikita dahil sila yung distributor ng pork barbecue, mga kanegosyo. Kaya ikaw, kung nagsisimula ka pala magnegosyo, focus in one. Kung nasan ka man ngayon, tulad ni Aling Doris, kung nagtitinda ka man sa palengke, magkaroon ka ng idea na pwede mong ma-scale up yung negosyo mo sa level two business model. Tulad na lang ng distribution or distribution ng pork barbecue, mga kanegosyo. Kung may manok kang tinda naman, hindi ka pork, edi ikaw naman nag-distribute ng Adidas, halimbawa. Sample lang yon mga kanegosyo. Buksan nyo pa yung isip nyo kung nasan kayo naro-, naroroon, mga kanegosyo. May mga opportunity dyan, mga kanegosyo. Tulad na lang ng ginawa ni Aling Doris. Siyempre, hanapin ng community ng mayaman. Panghuli, kailangan na natin gumawa ng original content. Dahil kasama na sa labanan natin yung paggawa ng original content bilang negosyante. At kung umabot ka sa dulo ng video na to, subscribe ka naman sa akin, heart mo na rin to. Comment ka lang, sabihin mo pork barbecue. Kung dumadanas tayo ng pagsubok bilang negosyante or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.